Atas na atas yan dito. May dalawang loader din sa, sa ano eh, taas eh. Dalawang truck.
Ito po ay isang M M D A na nahuling natutulog at lumipat pa ng pwesto. Aba, di na nahiya! Bayani Fernando, anong masasabi nyo sa M M D A na natutulog na ito? Habang gumagawa ang ibang... Eh,
Yung kita ka dyan yun.
habang gumagawa sila, hindi pala sila gumagawa, nangangalakal lang din at may nagte-text pa, huli.
Yun na, hindi, hindi.
May nagte-text pa, oh, ito.
Burok ng ano eh, nabara ng burok.
Napag para akala natin.
Ito po ay isang mga M M D A.
Napag gano'n na para akala natin.
Habang nagte-text sa gitna ng trabaho. Ito po ay isang M M D A din po
Dito matutuyo eh, dito.
na nakatayo at taga tayuman.
Maubos ang tubig niya.
Tayuman po, <laughs> mga kaibigan. Taga tayuman, nakatayo lang. Ito pa ang iba. Habang gumagawa ang kasama nila.
Kita, tingnan mo yung load.
Diba? Ito po ay mga huwaran at meron po silang mga kasamang mga kalakal boys at may nakaupo na naman habang nakangiti. At balikan po natin ang natutulog.
Natutulog.
<laughs> Sarap ng tulog niya, mga kaibigan. Habang nakatayo rin ang iba nilang kasama at nagkikwentuhan. Yan po ang M M D A. <clears throat> Di ba?
Lagay mo siya.
Yan po mga M M D A. Yan, mga taga-tayuman sa gitna ng baha.
Ang mga taga-Tanauan.
Taga-Tanauan. At balikan na naman natin ang natutulog.
Mukhang tao dyan namin.
Op.
<laughs> Wala.
Ay!
Nawawala sa air eh. Ayun.
Tulog.